Sound check, sound. Eto na ano, Attorney Sal Panelo ano, merong hamon dito kay uh, Senador Imee Marcos. Kamakailan lang ano isa uh, nagsagawa ng uh, Senate hearing ano, ng pagdinig itong si uh, Senador Imee Marcos tungkol dito sa uh, pagkakahuli kay Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. Yung Senate hearing na yun ano is uh, clarification yun ano kung ano ba talaga yung nangyari sa uh, araw na yun ano, kung ano ba yung naging proseso, dahil marami nga nagsasabi na poli- uh, political propaganda lang ano yung ginawang panghuhuli doon para lang mahinto yung uh, panunungkulan ng mga Duterte dito sa politika. And ngayon is medyo ang sabi ng uh, ibang mga attorney ano, ibang mga political expert ano, na nagpapabango lang daw si uh, Senador Imee Marcos dahil nga syempre sirang-sira na yung alyansa nila no, alyansang Bagong Pilipinas ano, which is kabilang dun sila ano sila Erwin Tulfo, Manny Pacquiao, Imee Marcos ano, bali marami nagsasabi na sirang-sira na yung uh, alyansa nila. And ang sabi naman ng palasyo dito ano, ayon kay uh, Usec Claire Castro is hindi naman daw naapektuhan yung uh, mga uh, senatorial campaign nila no, yung mga candidate campaign nila is hindi naman daw naapektuhan dahil doon sa mga pangyayari na yon. But sinabi dito ni Imee Marcos na umalis na siya, no? Humiwalay na siya sa grupo. Ayaw niya ano, dahil sabi niya is iba-iba naman daw yung adhikain yata ng uh, ng alyansa, parang iba naman daw yata yung gusto ng mga kasama niya dito. Kaya yon ano, gumawa rin na ng uh, hearing ano or uh, pagdinig itong si uh, Senador Imee Marcos at tinuligsa niya yung mga pangyayari, yung mga paghuli kay Pangulong Duterte at lininaw kung ano ba talaga yung mga uh, kamalian ano at yung mga tamang proseso sa paghuhuli, which is pinatawag doon sila Jonvic Remulla no, sila Boying Remulla, sila Eduardo Año ano, Gibo Teodoro, and si uh, General Torre, which is sa yung nanguna no, sa paghuli. Makikita nyo naman yung mga video ni General Torre na nagsabi pa nga siyang uh, kakalad ka rin niya pa nga daw ano, at siya na daw ang pinakamataas na uh, official doon ano, wala na daw iba, and uh, sabi niya pa doon is two star siya ano. Kaya eto si Senad, uh, si Attorney Sal Panelo ano, ang sabi niya dito kay uh, uh, Senador Imee Marcos, sabi niya kung talagang mali ang ginawa ng gobyernong ito uh, at ang puno ng gobyerno ay ang iyong kapatid, ito na si Pangulong Bong, Bong, Bongbong Marcos ano, maghain ka ng impeachment laban sa kapatid mo. Ito yung hamon niya. Kung talagang sincere ka no, kasuhan mo ano, kasuhan mo yung mga humuli sa kanya. Alam mo na yung mga mali, mga maling proseso ano. Ikaw pa nagsabi na yung sagutan ni uh, General Torre is pang presinto and wala, hindi yun warrant, warrantless arrest ano yung ginawa ni uh, General Torre. Ang daming mga paglabag yung uh, nangyari sa araw ng panghuli na yun, ano. At eto pa, sapagkat yan ay culpic, uh, cul, ang hirap basahin, culpable violation of the Constitution. Ayun, ayun yung hamon ni uh, Attorney Sal Panelo, ano, na kasuhan, ano, kasuhan ng impeachment itong kapatid niya si, uh, si Pangulong Bongbong Marcos dahil nga culpable violation of Constitution, ano. Medyo wala akong alam sa batas na to, ano, pero sa tingin ko is mabigat tong ano na to, ano, na violation na tong dapat na eh, ano kay uh, Pangulong Bongbong Marcos, ano, kasi nga uh, mapupunta sa impeachment, ano, impeachment yung resulta ng violation na to. At uh, may kita naman natin, ano, parang wala namang nangyari, ano, simula nung nag-hearing, parang wala namang nakasuhan. Walang, dapat nga merong ma-cite in contempt, ano, kasi hindi hindi ano eh, hindi consistent yung sagot nila, ano, hindi maganda yung naging uh, sagutan nila doon. Parang uh, kulang, ano, yung mga sagutan. At kitang-kita naman sa mga video, di ba, halatang nagsisinungaling naman talaga sila. And eto, panoorin natin yung maikli na clip dito, ano, ni uh, Attorney Sal Panelo tungkol kay uh, Senador Imee Marcos. Panoorin natin.
O, Senadora, kung gusto mo akong maniwala sa'yo, yung ginagawa mo, demanda mo. Ikaw mismo magdemanda ka dun sa mga pulis na lumabag ng batas. Number one. Number two, kung talagang mali ang ginawa ng gobyernong ito at ang puno ng gobyerno ay ang iyong kapatid, maghain ka ng impeachment laban sa kapatid mo sapagkat yan ay culpable violation of the Constitution. O
So ayun pala, no, culpable, ano, culpable violation of Constitution yung kaso na yon. Kaya ayun yung hamon ni uh, Attorney Sal Panelo kay uh, Senador Imee Marcos na kasuhan niya yung kapatid niya ng uh, impeach, im- impeachment. Yan, hirap bigkasin din, ano, nabubulol na ako. Ayun yung uh, hamon dito para sa kanya. Sa tingin niyo, no, tama ba yung uh, hamon dito ni Attorney Sal Panelo, ano, na kasuhan, ano, ng impeachment, or sadyang mag uh, hayaan na lang yung proseso ng I C C, ano, hayaan na lang yung investigasyon ng I C C para sa paglaya dito ni uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ano. Napaka hirap ng mga nangyayari ngayon sa Pilipinas, ano, dahil kabi-kabila yung mga rally at uh, kabi-kabila yung mga ano, mga diskusyonan, ano, mga senatorial uh, debate, lalo na't uh, palapit na ang uh, eleksyon ngayong uh, twenty twenty-five. And uh, alam nyo naman marami nang uh, nag-aagawan sa posisyon na to, ano. At uh, ngayong week pala, no, ilul- ilulungsad ng mga O F W yung uh, tinatawag nilang Zero Remittance Week, ano, which is hindi sila magpapadala starting March twenty-eight hanggang April four, ano. Ayun yung gagawin nilang uh, pro, uh, protesta laban dito sa uh, gobyerno ng Pilipinas dahil uh, wala silang uh, nakukuhang sapat na sagot, ano, dito sa Pilipinas para lang uh, mapabalik sa uh, Pilipinas itong si Pangulong Rodrigo Duterte. Yung gobyerno sa Pilipinas is uh, parang uh, parang nagbibingi-bingihan lang, ano, hindi sila gumagawa ng uh, action dahil ang sinasabi nila palagi is bahala na yung I C C gumawa ng desisyon, ano. And mangyayari to, mangyayari tong uh, zero remittance week, ano, sa isang linggo lang, which is ang ibig sabihin nito is hindi ka magpapadala sa date na yun, ano, twenty-eight hanggang April four. After ng date na yun, pwede ka magpadala, ano. Sa April five, six, seven, eight and so on, pwede ka nang magpadala, ano, just one week lang para lang mapansin ng gobyerno, ano. Ang sabi naman ng mga political expert dito, ano, ng ibang mga eksperto pagdating dito sa ekonomiya, ano, sabi nila is bababa daw, ano, yung ekonomiya ng uh, Pilipinas, which is malaking dagok yun, ano, malaking sampal yun para sa mga uh, ibang uh, nakikinabang ng malaki dito sa ginagawa ng mga O F W, ano. Ganun na lang yung pagmamahal ng mga O F W dito kay uh, Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya't uh, ilulungsad nila, no, yung ganong uh, kilusan, yung ganong protesta, yung ganong mga pangyayari. Napakaganda. Ano, sa tingin nyo, tama ba yung ginawa ng mga O F W nating kababayan, ano? Tama ba yung naging hakbang nila para lang uh, mapauwi, ano? Para lang mapansin ng gobyerno yung mga panawagan na iuwi si Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba na pre yung mga opinion nyo dyan. Yun lang, salamat.